Imaras Island mga kaidol Ito kung takong cross Atong padulan Tapong cross Kali kusok ang hangin mga kaidol Laming ang tapya sa balon Guimaras Island Lami suruh-suruh yan Lami kaligo dagat ng mga kaedul. na ako ng cross mga kaidol dakong cross sa gimaras mo na makita Okay mga kaidol